Bato de la Rosa as usual, talagang uunahan daw niya ng galit yung mga ganitong klaseng sitwasyon para hindi nga daw siya mahalata. Katulad nung investigasyon nga um, na ang resource person ay si Alice Guo mismo, ano ho, na kuno merong P N P chief nga na tumatanggap sa kanya ng sweldo na matatawag. <laughs> Ba't may sweldo? Ba't may pasweldo sa P N P chief? Masaklap, no? Pero ganyan ang nangyayari. Malaking factor talaga uh, yung mga nasa P N P halimbawa. Malaking factor na sila ay totoong tao, makadiyos at totoong nagmamahal sa ating bansa. Dahil naandyan talaga sa paligid nila, ang laki-laki ng temptation. Okay? Ang dami. Ang daming temptation ng mga katiwalian. Ang daming temptation about money dahil yung salitang lagay, it's between the policeman and anyone else. Ganun eh. Maslog was cited in contempt for evading the committee's questions, with members branding her a professional con artist and questioning her claim that her true identity, identity is Jessica Francisco, dahil ito nga daw yung si Maslog. Pero yan ang gusto ni Bato eh. I will pin you down. Dahil nga sa kanyang kuno, may impormasyon ano si Mister Bato de la Rosa. Galing, no? May impormasyon daw siya na uh, meron daw kasing dokumento na pinilit um, etong si Guo na papirmahin. At eto na nga daw na dokumento na ito or affidavit na ito ay para i-implicate si Digong, si Bong Go, Bato, siya mismo si Bato, at General Caramat, i-implicate na nasa likod kuno ng Pogo or sila yung mga big players ng Pogo or illegal na Pogo. Ang may utos daw neto ay isang taga Malacanang. Hmm. Alangan namang isipin ng mga kababayan natin, sino yun? Alangan namang magduda pa or magtanong pa. Alangan namang clueless pa ang mga kababayan natin. Sino yung taga Malacanang na yun? Alam na po ng publiko kung ano at sino ang pinupunto nyo, Mister De La Rosa. Parang inunahan nyo talaga, no, ng pagbato at pagturo ng, ng finger sa isang tao sa nasa Malacanang. Katulad ng madalas sabihin, uh, nabanggit ko na rin ito, ang mga katulad ni Bato, ni Sara Duterte, talagang ituturo nila sa ibang tao. Okay? Yung kanilang ginagawa, ipapasa sa ibang tao yung kanilang ginagawa. Matagal lang sistema yan, itong mga ito. Matagal nang gawain ng mga yan. Dahil ang gusto nilang i-project ay sila ang malinis. So sa pagkakataong ito, sa puntong ito, sa dami ng baho na naglalabasan, alangan naman kasing ito ay paninira pa, punyeta, no? Kung isipin mo na ito daw ay pamumulitika, um, plano daw na ipin down ang mga Duterte, siraan ang mga Duterte. Pwes, diba?
Planong siraan. Siguro kung hindi talaga, wala talagang nangyari na naluklok sa pwesto ang isang Duterte, siguro mas marami pa ang, ang or mas napaaga yung sinasabing pag-expose ng mga katiwalian, kasamaan ng mga Duterte dyan pa lang sa kanilang lugar sa Davao City. Yun lang ang masaklap, hanggang ngayon mas marami pa rin mga taga Davao City ang baluktot ang kaisipan at tikom ang bibig at natatakot siguradong magsalita. Para kay Bato de la Rosa, Diyos ko, namimiligro po kayo sa Senado. Ano ang magiging alas ng isang ito? Walay. Good luck.